Hello po, Joy to the world is here! For today's video po, samahan niyo po ako mag-decorate ng cupcakes. Kahit sa una pa lang, may transition na agad ang ante mo. Talaga paglalagay ng food color ang pinaka natatagalan akong gawin. Parang mas natagalan pa nga akong mag-mix ng food color kaysa mag-decorate ng cupcakes. Ito may isang pink na icing, dinagdagan ko ng konting violet na icing para medyo maiba yung shades ng pink. Tada! Ito na siya. O diba? Kung mapapansin niyo, mas tumingkad na yung kulay ng pink na to. Eh kasi nga, nagdagdag na naman tayo ng food color. O diba? Paulit-ulit tayo dyan. Ito naman sa isang piping bag, pinagsama ko yung two shades ng pink para mas maganda pagkamulaklak niya. Char.
Wow!
And last, yung color violet. Sa totoo lang, sa puntong tong wala na akong masabi. Ang hirap pala maging vloggerist. So ayan, nandito na nga tayo sa exciting part.
Oh yes.
Ang pinakahinihintay nyo at hinihintay ko rin. Papansin nyo, tinapyasan ko na yung cupcakes na yan. Eh kasi naman nag-uumapaw yan sa sarap.
Wow!
Charot naman, mga kasama kasi ako sa bahay na tirador ng tapyas. Kaya naman sa business na to wala kang tapong, tapong sa bunganga, oo. Anyway, may idea na ba kayo kung anong theme ito? Ang makahula may libreng tapyas. Sa punto na to, gagawa naman tayo ng food color ng green para sa dahon. And yes, tama nga yung nakita mo, tatlong food color yung pinagsama-sama ko para mabuo yung gusto kong shade ng green. Ang akala ko din dati pag dahon color green lang. Pero marami nga ning napapahamak dahil sa maling akala. Parang ikaw, akala mo kayo pero di pala. O siya, balik tayo sa theme. Ang theme nga nitong cupcakes, wala iba kundi ami ng mga kapitbahay. Nung una, ayaw man pa nga ako ilagay tong toppers kasi baka hindi bumagay sa icing. Pero in fairness, ang cutie! And here's the final look. Kung nagustuhan mo nga tong video na to, i-follow mo nga ako at mag-send ka na din ng star para naman sipagan akong gumawa ng video. O siya, yun lang. Thanks for watching. Bye!